Kain tayo sa hirap, kain tayo. Ulam ko oh. Ginataan na may tilapia na ano. Huh! Kalabasa. Um. Mga salat, magluluto ako ng ulam ng mga anak ko. Patatas na may itlog, ginisa, at saka ginataan na tilapia na may kalabasa. Doon na. Ah, na, gata. Unang gata lang yan. Yan, luto na. Kain tayo sa terap, kain tayo. Kain tayo sa terap. Ulam ko, oh. Hmm. Ginataan na mantika-mantika, oh. Tilapia na ano. Kalabasa. Hindi ako nakain itong ulam na ito. Niluto ko sa mga anak ko. Ito yung ulam ko. Tilapia, isda. Bawal sa, bawal ka sa akin yung ano eh. Bawal kasi sa akin yung itlog. Kaya, hanguin ko na to. Masusunog na. Kain tayo. Ah, nagmamantika. Tapos isasalang ko naman ay itong bigas. Tigil mo na yung pagkain ko muna. Salang tayo ng bigas. Pasensya na, dito tayo nagluluto sa ano kasi hindi tayo makalakad. Kaya dito tayo magluluto sa papag. Isa sa mga basa natin dyan na mas pasensya na sa mga basa natin mga selan. Kung ayan, sala ko na yung bigas. Kung dito ako naluluto sa aming ano dito kasi hindi ako makalakad. Ito ay prepare lang ng mga anak ko. Yan, silala ko ng aking lulutuin na kanin, kanin. Yung, yung kanin kanina, yung sinangag ko. Yan, kanin naman ito luluto ko. Ano yung, ito di ba yung ulam nila, oh. Baka sabihin ng mga, mga ano natin dyan, baser, walang ulam mga anak ko, ito ulam nila yan. Patatas na may itlog na ginisa. Bawal kasi sa akin yung patatas kasi mataas to sa protein. At saka yung itlog bawal sa akin. Ah, kasi ito, ito ulam ko, tilapia na ginataan na may kalabasa. Masarap din yung ulam nila, masarap din. Yan ang request nila sa akin eh, kasi pag galing na sa school, nilulutuan ko sila pag galing sa school.